Doon sa mga nahihirapan nga magkalas ng gulong, gamitan lang ninyo itong maso. Kung mahina ang braso, ito lang maso ang katapat. O, ayan, o. O, pupukpukin lang naman dito, o, ayan, o. Wow, madali lang kahit na sino kakayanin basta gagamitan ng maso. O, ayan, o. Paghigpit, ganun din. Ganun din pag hinigpitan. O, ayan, o. Hindi na magpapakahirap. Hindi na magpapakahirap na gamitan ng malakas na braso. Ayan. Ayan, ganun. Kailangan lang maso. Kaya napaka-importante ng maso sa sasakyan. Pwede sa four wheels, pwede rin sa motor. O, ganun din sa mga ganitong motor. O, ilalagay lang yung pangkalas. Tapos, pupukpukin lang yan. O, ayan, o. Napakahigpit nitong para sa motor. Pero, dahil sa maso, pupukpukin lang yan, o. Ayan, o. O, ayan, o. Tanggal na. O, diba? Madali lang. Madali lang kung may maso. At kung isang halimbawa, na-slide, lagyan na lang ng ninyo nito. Ayan, nakaganon, oh. Ayan. Dito ang hawak para ibig sabihin hindi i-slide. Hindi tatamaan yung kamay. Ayan, oh, nakaganyan, oh. Dito ang hawak ng liyabe, dito ang palo. Ayun. Ganon. So, pag ihigpitan, ganon din. Kaya napaka importante din yun ng basahan kasi pag ikinapit ito dito, oh, ayun, oh. Oh, ayan. Yan yung mga diskarteng malulupit, oh. Nakaganyan, oh. So, wala siyang kawala. Ayan. Okay, doon naman sa isang motor. Sa pagtanggal nga pala nitong mga gulong ng scooter, pag naluwagan ito, yung pinakatambutso nito, ito niluluwagan din ito. Ayan, oh, may tornilyo yan dito. Iba-ibang klase naman kasi yan eh. Tapos saka i-atras itong tambutso niya. Ayun, tambutso. Pag nai-atras ito, saka ito ilalabas. So ang pagkalas nito, pag ito ay niluwagan, ay dapat naka-brake at saka dapat nakalapat sa lupa o sa semento yung gulong. Kasi iikot yan, hindi kagaya ito ng decambio na pag naikambyo ay hindi iikot. Ito kasi freewheeling. Pagka ito ay niluwagan ito. So kinakailangan ay naka-brake siya o kaya nakalapat yung gulong niya sa semento. O kaya mas mabuti may nakasakay dito sa taas. Para ibig sabihin ay dumikit yung gulong sa semento. Ganun lang, napakadali namang tanggalin ito.
Meron kasing nag-i-stack up. Pagka ganun nag-i-stack up, ay mas maganda dalhin na doon sa mismong gumagawa sa vulcanizer. Mas madaming mga tools sila doon na pantanggal para dito. Okay, maraming salamat. Thank you.